Okay. Pero anyway, uh, actually si Yorme lang po ay uh, nautusan lang muna ako na huwag po muna dito kasi alam ko kanina pa kayo uh, na nag alubi po dito. Uh, meron na kami pupuntahan kasi na event pa actually event pa sa, sa District 5 sa Manila But uh, ako po ay uh, nag-represent uh, po lang muna sa kanya bilang na uh, lang po naman po yung bahay ko, no? di ba isang tangling lang ako. Pero gusto lang din po namin siyempre magpasalamat sa bawat isa sa inyo. Of course, uh, alam niyo naman yung ating Yorme uh, as humble as he is din talaga and as hardworking as he is. Siyempre, pag-uubo na pag-uubo niya, kaysa naman sa maisip niya na magpaparty na magpaparty, magpakasyon na magpakasyon, ang una niya inisip yung kapakanan ng bawat isang mga mangeleng niyo. Kaya, even after the day na nanalo siya, trabaho na kaagad ang maisip niya. Alam niyo, ano rin naman siya, minsan uh, yung pagkasipag din talaga niya, talagang uh, ay mapapakita mo kung gaano niya talaga kasi kamahay yung mga mangeleng niyo. Yeah. Alam mo naman lahat tayo, lahat tayo na nakapag- uh, lahat tayo nakasama niya ng kampanyahan, yeah. lahat tayo na araw-araw rin siya nakakasama. Alam natin kung uh, gano'n siya kasipan nung panahon na iyon and alam rin naman natin kung gano'n rin niya deserve na makapag din, ng content, makapag-celebrate. But at the end of the day, para sa kanya, yung time is precious, yung oras na kaya natin ayusin, yung mga kailangan ayusin, dahil ilang araw na rin naman na ay umupo na ulit ang uh, administration ng uh, Domagoso. And he uh, would much rather spend yung time niya para makahalap ng mga solusyon kung ano man yung mga problema na meron tayo dito po sa loob na po ng Manila. Pero rest assured, pinapasabi din naman po niya, truly, at siyempre po sa ating mga kasamahin po dito, na kayo naman, sa bawat isa po sa inyo, sa tulong na ibinigay inyo, hindi lang po para kay Yorme, kay Vice Chief, at sa buong Yorme's Choice na rin din naman po talaga, na kayo naman din po, ay magiging parte pa rin talaga ng gobyerno po ng Maynila, bilang kayo ay nasa harap, kayo yung nagre-report, kayo po mismo yung nagpapaalam din sa atin kung gaano po ba nasatisfied or unsatisfied yung mga taong bayang Manila inyo kung ano ba ang nangyayari po sa atin. Kaya kung sa inyo, sa pagpapanood namin kung ano yung mga laman ng mga content niyo kung ano yung laman ng mga nire-report niyo for the longest time, siguro alam ko ang dami mga lumalabas siguro puro mga negatibo in terms of gaano ka, ano, kung paano po yung taong bayan ay disheartened sa mga nangyayari. E hey, ngayon naman po, excited naman siguro ako makapanood na rin sa inyo na, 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 na i-interview naman natin yung mga taong bayan Manila inyo na masaya ulit sila sa gobyerno ng Maynila. Tapa po yes. yes. Kaya, uh, we only have um, 20 minutes. 10 days. 10 days. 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 na lang. Yes! Ano yung mga na officially si Yorme? Asahan po ninyo na ang inyong likod, si Consorca, sa loob ng konseho, magiging kakapit po ninyo, asahan ninyo, na si Vice C, magiging nyo rin pa rin po, asahan din ninyo, na si meron naman siyempre, hindi hindi po kayo iiwan talaga. It's just now, because there are so many things, but, sinabi lang din naman ni Yon so kanina sa so, meeting din po natin, sa so, dami ng problema na meron tayo sa loob ng mga ilang. Hindi kinakaya ng konsensya din niya, ng puso din niya na uh, nasa dami na tao na nakikita natin na naghihirap at uh, nahihirapan sa naiwan po na nakaraang gobyerno. Ngayon naman po, tayo naman magsakripiso lang din ng konti para rin naman sumayo ulit ang mga buhay nila. Kaya I hope na tuloy-tuloy pa rin din naman na maging ganun yung mindset natin. Kasi public service naman din, at the LLA ay talagang sacrificial rin naman po natin na para sa sarili natin for the greater good of all Manilenos. Eh kapag nakita natin na umaangat na ulit yung buhay, uh, sumisigla na ulit ang lungsod po ng Maynila, eh yun naman po, yun ang walang kahalaga, o yun ang walang halaga na reward po na naibibigay po sa atin. In English, priceless naman po yung ganong klase na maibibigay natin sa, sa taong bayan ng Maynila na nakita na buhay na naman po ang Maynila, masigla na naman po ang Maynila, maaliwala sa naman po ang Maynila at pinaka-importante, mabango na ulit sa Maynila. Kaya I hope na today po na nakakapag-enjoy din po kayo on behalf of us na rin po siguro na nagtatrabaho pa rin po kayo. Alam nyo, talagang uh, kahit ako, medyo pinakabahan din po kayo, eh. Kasi nung panahon, nung konsihal po ako, nung pandemic, na nandun din po si Yori as mayor, makakuha na lang kami na makatawag na alauna na ng uh, matalik araw, alas na sa matalik araw. Tol, mga konsihal, punta kayo, special session kayo, dito, ganyan, ganyan, ganyan. Medyo pinakabahan lalito, dito, mo, ulit na ulit ako, dito, mauulit na naman yung mga yan. But at the end of the day, yung mga ganong klaseng sakripisyo will be worth it in the end naman na makita lang natin na may ngiti na ulit ang lungsod ng Maynila. Kaya mag iingit po kayo palagi. Uh, we are just one call, one text, and one uh, service lang in a way. And I am very excited for the next three years para po sa, sa Lungsod ng Manila dahil kayo naman po maipapakita nyo ang talagang pagbabago sa Lungsod ng Manila and you will be part of making Manila great Asian. again. Kaya marami salamat po sa inyo. Manila, life hurts. Like marami sa salamat po. Picture na lang tayo para at least na nakapagsama-sama din tayo.